Huli ka na naman. <laughs> Ay, ganda. Mga ganda. Ganda mga tigo. Ito, ito, ito. Hindi ka makakawala. Huwag kang makakawala, Joaquin. <laughs> Andyan ka pa. Andyan ka pa. Ay, grabe na naman mga toy. Grabe, laki. Oh. <laughs> Mga toy, oh, five fingers. Kailangan lipat-lipat para makahuli ng naman. Mahanap mo yung dawi, you know? Grabe. Kachoy, dito na! <laughs> Sunod-sunod na, Kachoy. <laughs> Dalawang. Huli ka ngayon. <laughs> Uy, ganda mga toy. <laughs> Nakachamba na naman. <laughs> Grabe.
Shout out sa'yo, kuya!
Yan, shout out. Marami nang pala. Oh. <laughs> Grabe oh. Ayan. Ayan, thank you kasi <laughs> Ivan. Maraming salamat. Yan yung huli natin. Yan oh, grabe yan mga toy. Ang galing niya rin sa ano.
Ayun, mahirap din ikabit yun. Kahit sabihin mo, kung titignan mo, parang madali, pero mahirap yun. Siyempre, alam namin, hindi namin alam eh.
Oh, yun. <laughs> Laki na naman to. Okay, oh. Uy, kalaki na naman to. <laughs>
<laughs>
Ayun mga tay, mapagpalang araw po sa inyong lahat mga tay, no? Dito ulit kami sa Granspan, Binangonan. Siyempre may kasama tayo ngayon, yan, no? Solid subscribers natin. Si Kachoy Ivan ng Morong. Idol, no?
Oo, moro.
Morong, yan, no? Idol, shout out. <laughs> Yan, <laughs> shout out. Pasensya nyo na mga tay, medyo nalit yung intro natin. Nakasarapan kami ng kwentuhan ni Kachoy. <laughs> Bali, nag-start tayo dito, ano, alas 12 sakto. May nahuli na ako <laughs> harvest. Hindi ka agad nakapag-intro kami. Ito mga yung floater lang yung setup natin. Ayan, with two hook ulit. Tapos tinext natin si Kabiwas. Akala ko baka pumunta ngayon. Ayaw ang tawag dito. Nanginginain talaga dun sa may sulok na yun, no?
Nakita mo?
Oo. Ayun, yan na naman mga tayo. Kakatapon lang, oh. Inuuga-uga. Huli ka na naman. <laughs> Oh, ganda ng mga kabiwas. Habol kay Kabiwas. <laughs> Kakatapon lang. Inuga ng inuga eh.
Ipat na yan, oh.
Lumipat. <laughs>
Hindi naman nahuli.
Mukhang alanganin si Kabiwas pumunta.
Baka ata mas mai.
Na ano kasi, natanggal din yung, na ano yung sa, ay, ito na mga toy. Huli na naman mga toy. Ay, ito, mas malaki pa rito. Ah, grabe. Oh, grabe, ang laki.
<laughs>
Oh, good. <laughs> Grabe, makatapon naman. Grabe, nananalo rin sila rito. Ganda kasi, you know, Randy. Pag nakabanding natin si Katoy Randy dito, mga toy, grabe talaga yun. Mag-i-enjoy dito yun. Ay, sila ano, yun, mega love shout nga pala, ano, Sherwin Forganan, yun, mega love shout out. Kuya Prince, yun, pwede sa ito, Kuya Prince Paparda. Ay, sa doon yun. Madulas nga lang doon, kasi no, yung babaan doon.
Oo.
Nakaraan nga, grabe.
Ay,
Napasama yung baba ko, talagang <laughs> ganda ng bagsak ko. <laughs> Hanggang doon sa baba eh.
umislide ka.
Oo, nag-slide ako. Pero ano naman na, alikabok lang naman eh. Ano ba tayo?
Magagok yung parang ano ng lupa.
Oo, alikabok lang kaya. Oh, uy, sus. Grabe, ganyan lang siya oh. Halos dalawang isang kalating dangkal lang lalim. Sinabit tong isa ko. Ay, ano? Oh, di ba mga toy, oh?
<laughs>
<laughs> Di ba? Sumasalo sila.
Hinabol ano.
Ay, maliit. Grabe, pagkamaliit talaga. Kala mo ano eh, mawawalan siya ng pagkain. Oh, yung mga toy.
Napagagalaw-galaw.
<laughs> Ayan, oh, huli. Yeah. Ganda yan mga toy, oh. Ganda mga size dito mga toy.
Napalakas na motor.
Yan na naman. Ganda ng size naman. <laughs> Uy, ganda oh. Uy, ganda. Five fingers mga toy, oh. Grabe oh. Five fingers. Ang taba-taba. Grabe oh. Dilawan pati.
Hindi na yata.
Grabe mga toy. Pulahan mga toy.
Lagot yun.
Nahuli ko rin yung nag pipisik-pisik kanina.
Nakita isang tagani.
Nagcha-chani-chani.
Ay, hindi.
Yan.
Ay, araw-araw ata may tao dyan eh.
Meron, tulog. Tulog sa taas.
Hindi nagigising sa ingay ng ano.
May maniniksay yan eh. Ay ano? Oh, grabe. Oh, ito, oh, kakatapon lang oh. Oh, grabe mga toy dito. Oh. Dalawang beses ng puro ka, ano lang, kakatapon lang. Sinasakmal kaagad.
Hinahabol ano.
Ayan mga toy, yan sila mga taga-Pasig pala. <laughs> Yan, ang dami nilang huli mga toy oh. Mga ilang ano yan mga toy. Ilang tinulada yan. <laughs> Ang dami oh.
Ginagawa mo.
<laughs> Grabe. Mga anong oras pa kayo dito? Alas 8. Ano pa to? Kasi remote pala to ng Pasig Anglers. Ayan ah.
Ayan, ayan. Mega love, mega love shoutout sa inyo mga master. <laughs> Uwi na? Uwi na rin. <laughs> Naubusan ng pain. Grabe yung huli nyo. Ang dami, no? Nakakatuwa rito, no? Balikan nyo ulit susunod. Pagka ano, pag ganitong oras kasi, ano, mas maganda talaga yung ano, yung patanghali pa lang. Napakarami.
Paano talaga sa umaga? Mga bandang alas 10.
Ayun, no, mga bandang alas 10. Ah. Shout out mga masisipag na mga ano.
Shout out sa'yo, kuya!
Ayan, shout out. Shout out. Salamat.
Ano pangalan ng
Roadchoy Fishing.
Mas mabilis talaga yan. Dadamputin mo na lang. <laughs>
Binigyan sila ate kasi pauwi na rin sila.
Bilis oh.
Oo, dami oh. Ayan oh.
Oh, ayan pala mas mabilis.
<laughs> Binigay nila ang mga ano. Lalaki pati arroyo, no?
Ito pala mas mabilis eh.
Grabe, lalaki ng arroyo mga dito.
Ah, isang ano talaga.
Oo. <laughs> Sigurado, no?
Dami yun. Madami yung hinagis na yun. Baka mga 2 kilo din yun.
Oo, ang dami nun. Binigay na yun. Dito mati, tumambay lang kayo dito. Sigurado, bibigyan kayo ng mga mamangisda rito.
Sabi ng bata.
Kaladkad yung ano nila mati, pamamaraan ng pagkain.
Hulog ka naman.
Lahat uli nun eh. Mga natutulog na isda.
Huli ano.
Yung mga nagpapahinga.
Napaisip mo lang ano.
Ayun, ingat kayo doon.
Oh, ano ba naman?
Ingat. Okay, ingat.
Water lily na ito. Hindi na ako
Dami palang hinuli itong mga kasi natin. Kala ko kung sino andun sa dulo eh.
Ikaw ang kilala niya eh. <laughs> Sabi.
<laughs> Akala ko. Hindi, ano kasi sila dun eh. Seryoso sila dun sa ano. Nahiya naman ako. <laughs> Nahiya. Sabi ko, boss, dito kayo, boss, marami. Pumukol lang dyan. Hindi naman nagsalita.
Pero madami na din yung huli nila.
Ang dami talaga, grabe.
Baka mga 5 kilo na din yung huli nila yan oh.
<laughs> Parang nilalagyan ni kasi Marjun. Grabe.
Natagtagan pa nung ano.
Lalong napuno ng arroyo.
<laughs> Arroyo. Ang dami nila pinato ng mga batang arroyo eh.
Ilang ba naman, ilang piraso lang yung arroyo na puno bigla. Ibig sabihin, talagang harvest na rin yung huli nila.
Oo.
Doon kasi try mo doon. Harvest ka lang yun. Pag natsambahan mo yung dawi doon sa dulo na yun.
Punta ako dun.
Sus Mariusip. Dito muna tayo mati kasi para maiba naman yung spot, no? Para i-update ko sa may area na to hanggang doon sa dulo. Sa gitna pa pala, di ko pa na-try dyan mga doon sa ano, sa may tulay.
Nagpwesto ka na din ba dun sa dulo na yun? Hindi, dito sa dulo nito.
Oo. Diyan ako naka-harvest eh. Haharvestin ko na yung pinanggalingan mo ate. Tingnan.
Kung yan o. Yan doon gusto ko mga yung pukulan eh. Yun o. Yan, doon, doon. Kay Kachay. Pinanggalingan ni Kachay na yun o.
Wala eh, isang kilo pa ito.
Ha?
Baka isang kilo pa lang to.
Sulit. Sulit na lalaki. Sige, sige. Pag mga mamaw, sigaw ka. <laughs> Ubusin natin yung mga mamaw. Ano siya mga tayo. Bilis lang kagat dun sa kalagkad. Kalagkad tawag niya natay. Mga tayo, yung lakas. Uy, kagatin mo na boy. Yan yung huli mga tayo. Grabe, huli ko kanina mga tayo dito oh. Pagdating ni kasi ano, ni Katoy Ivan. Diyos ko. Eh tapos, mag-i-intro na sana ako. Biglang dumating yun. Hanggang sa kumain na. Hanggang sa nakapagkwentuhan, di tuloy nakapag-intro agad din. Huli mga <laughs> sabi ko na nga. Uy. Swerte talaga mga toy. Good size. Yummy, yummy, yummy. Ganda talaga. Lumipat si kasi Ivan mga toy kasi ano gusto niya yung mamaw raw. Gusto niya mahuli yung katulad nung nakaraan daw. Nakadali siya ng mamaw doon. Sige, sige, sige. Yun, yun, ulit, ulit, yun, yun, yun. Ulitin mo. Uli! <laughs> Uli na naman. Ay, ganda ang size mo mga toy. Laki. Laki, laki. Uy, grabe, ang laki. <laughs> Ang laki. Na Gloria, Padre. Thank you, Lord, ang mamaw. Oh, yan, yan, mga toy. Ito. Ah, yung ikaw. Ulit, ulit, ulit. Andyan ka pa. <laughs> Andyan ka pa. Ay, grabe na naman mga toy. Grabe, laki. <laughs> Mga toy, oh, five fingers na naman. Grabe, five fingers na naman. <laughs> Sarap, sarap, sarap. Sarap, sarap, sarap. Piprito ni Kachoy. <laughs> Hawakan na kita.
Kala mo ah. Saan mo ko eh. Kala mo makakadalawa ka sa akin, bola. Hindi pwede. Isa pa, isa pa. Oh, di pwedeng makadalawa ka sa akin, bulat. <laughs> Uy, ay nako. Maliit na mga katsoy. Diyos ko. Kala ko ano ka. Dadalawain mo pa ako. Liit-liit mo lang pala. Yan. Huli ka ngayon. <laughs> Uy, ganda mga toy. Oo. <laughs> Nakachamba na naman. <laughs> Grabe oh. <laughs> Mga toy oh. Oo, di ba? Pang thumbnail natin. <laughs> Mga toy oh. Ayan na. Ito yung hinintay niya oh. Oh, di ba mga toy oh? Uy, grabe, ang laki na naman. Oh, kay Jonathan. Kay Jonathan, bla bla kasi Jonathan oh. <laughs> Grabe. Laki. Tuloy-tuloy na yan. Ganon yan dyan eh. Kala mo mamaw na? Oo, yan na naman. Di na, but try natin yan. Sabi ko. Try natin ito. Yun. Hindi nga. Nakachamba sana ako ng dalag dito. Pambigay sa birthday boys. Ay, belated happy birthday nga pala kay ano, Kachoy George. Ayan. Balita ko kasi nag one on one kayo ni Kachoy ano, George Katoy Dines. <laughs> Dalawa lang sila yan. Maganda mga to, birthday boys. Sa one on one lang sila magkumpare. <laughs> Inabutan daw sila ng ating gabi tapos maaga pa lang start nila. <laughs> Doon nga din mga sa malayo. Nawala dito na tumumal. Try natin. Sakali, ipaling natin yung ano doon. Yan, may love shoutout nga pala kay Miljon Noah from Bicol. Yan, may love shoutout kay At Sherwin Porganan, Dennis Alban, may love shoutout. At Romeo Pablio Jr. Yan, Ernel Arriaga from Roxas City. Yan, may love shoutout kay Jay Agarao, Pilapil, at siyempre sa lahat ng Tisoy Anglers. <laughs> Meron pa mga siyempre.
Siyempre may sa mga Bisaya anglers. Nung nakaraan pa kasi tama ito yung sinulat ko. <laughs> Araw ay ulit. <laughs> Meron ba mga copy fishing? Yan, meron pa. Mandaluyong Anglers, bigla shout out. Ganda pa namang humatak ng mga arroyo. Ayun mga tol, nakadali. <laughs> Nakachamba na naman. <laughs> Nakachamba. <laughs> Buti pa lang di ka umalis, no? Dito bira na lang, kaso malalaki naman ah. <laughs> Kagatin mo ulit. Yan na naman mga tigo. Yan na naman. Oh. <laughs> Ay, naku, Kachoy. Ivan, hindi ka na nag-alis, Kachoy Ivan, oh. <laughs> Ganda mga Kachoy Ivan. Dito ka na lang sana. <laughs> Nag-i-enjoy doon sa may dulo mga to, Maganda nga sukat ng arroyo yan. Nakakuha nga ako dyan, ano eh. 5 fingers, dalawa.
Akala ko bla-bla na eh.
<laughs> Nakakatuwa nga huntingin yan eh. Grabe yung mga pagkaya ng yan yun, hunting nyo talaga yung ano, yung arroyo. Talagang mag-enjoy kayo mga to. Ay, kaso hindi naman pala kusang hinahunting niya mga to eh. Kasi ang hirap din hanapin yung dawi niyan eh. Meron lang talaga na ano, yung parte na minsan puro arroyo. Baka andyan na ulit. Dito na kayo ulit. Ganyan kasi ang dapat mga katuloy tayo maliit na sabi na. Ay, ito na tuloy. Ito na. Ay, sus! Sayang. Ah, mga chi, malaki yun mga chi. Ay, ay. Nakakapanabik naman pag ganyan. Ayan lang mga chi, pagka ganyan mga chi, may nakakawalang ganyan. <laughs> Ang sarap. Ang sarap balik-balikan. Kasi ng pag ganyan. Kunti-kunti lang. Dala-dalawain natin dyan. Mahuhuli na natin yung malaki dyan.
Ay, ay. <laughs> Umangat talaga siya eh. <laughs> Dito pala sa lalim mga katoy, oh. <laughs> Ay ala, ano nangyari dito? Ang laki ng ulo mo, boy. Ang payat-payat mo naman, boy. Sige, dyan ka. Pataba ka na muna, ha. Kawawa naman ikaw. Maliit yung tiyan mo, boy. Na, nag-reduce siguro yan. Nag-diet yung mga katoy. <laughs> Nag-diet siguro yan. Saan na ba kayo? Saan kayo? Saan na ba kayo? Yan na naman, oh. Doon talaga sila mga doon na sila sa malayo. <laughs> Ayan. Good size na yan mga katoy. <laughs> Grabe, oh. Oh, yes. Ito masarap na pamprito mga katoy. Talagang sulit na sulit yan. Pagka yung tapos pinirito na talong mga katoy. Ay, sus! With itlog, with tilapia, tapos sinangag, may kalamansi, toyo. Sus, Ginoo. Ayan na, nakagat pa yung isa, oh. Ano pa? Binitawan ulit. <laughs> Aba, ganda ng size, ah. Dapat ganyan lahat, no? <laughs> Five fingers na. Kumumal dito sa akin. Pero pag kumagat naman, solid. <laughs> Okay, go. Nalalaglag na ako mga tuyo. Ayan, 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 ayan. Ayan, ayan, ayan. Uli ka na naman. <laughs> Ay, ganda. Mga toy, ganda. Ganda, mga toy. Oh. Ganda size to. Huwag kang makakawala. Huwag kang makakawala, Joaquin. <laughs> Oh, grabe ka, Chay, oh. Kachay Donatan, no? Kachay Ronnie. Si Michael, oh. Kachay Delmark. Kalami, Kachoy. <laughs> Grabe, puno na. Ando lang mga toy na sa ano. Wala, magulo yung video natin mga toy. Pasensya niyo na mga toy. Tapon doon, minsan dito, dito. <laughs> Kasi yung ganyan mga tayo na pamamaraan ng pag-fishing, <laughs> ayan o, kailangan lipat-lipat para makahuli ng hair naman, mahanap yung dawi, hero. Grabe. Kachoy, dito na! <laughs> Sunod-sunod na, Kachoy. <laughs> Dalawang sunod, Kachoy, na madagko. Grabe, Kachoy. Oh. Grabe, puno na. Talaga. <laughs> Balik ka na, Yudir. <laughs> Bye. Bye. Ha? <laughs> Sapatos. Nako. Sa shopping ka na dyan. Kachoy, iba na. Size 8, size 8.5 sa akin. <laughs> Grabe na. Andun na sila mga sa malayo na yun. Sa unang fish trap. Ah, ito na naman oh. Ah, grabe. Ala, ala, dalawa. Ah. Sige, dalawa nyo. Baka. Oh, yun, huli. Ah, huli, huli. Huli naman mga toy. Ay, hindi na ako isa. <laughs> Uy, ay, ay, naku po. Sayang. Grabe, kakala ko mamaw na naman. Kayo ha, niloloko niyo si Kachoy. Yung malaki ha. Balik nyo yung malaki. <laughs> Ay, meron na pala mga Kachoy. <laughs> Sabi ko na nga ba, tinamaan to eh. <laughs> Tinamaan talaga to, sabi ko na nga ba, tinamaan eh. <laughs> Kala ko wala eh. Tinamaan pala, grabe oh. Oh, sabi ko na nga ba eh. Ganda pati oh. Ayan mga tay, dito tayo, last tayo. Ayan, dito lang tayo. Last tayong bolats. Ayan, sana makahuli pa tayo, no? Yeah. Nawili si Kachoy Ivan dun. <laughs> Ay, nako. Grabe. Ang sarap mamiwas mga tay. Ay mga tay, oh. Ang dami ko nang huli talaga. <laughs> Yung iba nito mga tay, ano? Hindi na nabibidyo. Mabilis, mabilisan kasi. Mga tay, pakita ko po sa inyo mga tay. Oh. Ay, grabe, lagi tayong harvest eh. Malalaki pati mga tay. Oh. Uy. Grabe. Grabe, lalaki oh. Piling-pili ito mga tay. Ay, maraming salamat Lord. Ayan na naman mga tay. Ay. Naku. Kala ko kung makakauli pa tayo.
Ano? Kachoy, mauna na ako! Mauna na ako. Ah. So, yan, mate. Mauna na ako. Di ko, mga ano siguro yan. Mag-alas 4 na. <laughs> Oo nga, malayo-layo pa uwi ko. Dagdagan mo na yung huli mo. Dagdagan mo yung huli mo. Ang dami to akin. <laughs> Isang cooler. Oh, mga tayo. Ang dami to. Oh. <laughs> Mga buhay pati. Ah, grabe. Patingin nga. Ayan mga tayo. Tingnan natin sa kanya. Ayan mga tayo. Grabe. Ang dami na palang huli rin ni kasi ano. Ivan. Yan ang fishing spot natin mga tayo. Patingin. Oh, grabe. Ang dami na pa. <laughs> Hinalang inarvest mo na talaga dyan. <laughs> Ay, ganda ng isa.
Pinuli yung pulahan. Kasi ito yung Gloria Umi. Kasi laki nga halos kaya ang lakas.
Sana yung pulahan mo?
Ay, ang lakas.
Naku, grabe. Ang dami ng pala. Oh. <laughs> Ah, grabe. Oh. Ayan. Ayan, thank you kasi <laughs> Ivan. Maraming salamat. Mga na ako, malayo pa ako.
Sige, sige, ingat.
Floater lang yung setup mo?
Ha?
Floater lang?
Oo.
Ayun. Diyan siya mga tayo. Yung pinag-ispatan natin dito tayo pumupukol dati. Dito ko pista na to. Oh, ayan. Tamang-tama ngayon isa narbisan niya ngayon. So, ayan. Maraming salamat kasi.
Sige, sige, ingat, ingat.
Nako. Okay, thank you, thank you. Oo nga, malapit ka lang kasi ako. Malayo pa ako. Grabe, sayang nakawala ako. Laki. So, ayan mga tayo. Ayun tayo. Yung fishing spot natin ulit. Oo, ito, maliit nga lang. Sige, sa'yo na to para ano. Ah, naka-harvest ka pa. Tara, tara mga toy. Bigyan natin to. Maraming salamat sa inyo mga toy. Bye-bye. Thank you. Pag binawa na fishing spot tayo, spot. Thank you po. Mga toy, pakita natin ganyan yung huli natin. Yan oh, grabe yan mga toy. Ah, nalaki yan mga toy, oh. Tingnan nyo, oh. Gaano kalalaki yan. Halos karamihan yan, 4 fingers. Oh, nangilan-ilan lang yung ano dyan. Oh, 4 fingers lahat yan mga toy. Oh, oh. Diba? Ito lang, isang arroyo lang nakuha natin. Oh, 4 fingers din. Ay, ito pala. Yan, pakawalan natin ito. Buhay pa, oh. Ano lang to? 3.8. Yan, pakawalan natin to. Yo. Oh, yun. Ayos. Thank you, Lord, sa blessing. Ang fishing spot natin mga toy, oh. Tapos, maganda rito mga toy. Pag sobrang init yan, pwede kayo magpahinga dyan. Mabait yung may-ari ng kubo na yan. Pag umulan, yan, pwede. Pwede kayo sumilong. Ayan, muli mga toy, maraming salamat po. Ayan. At kay ano, kasi Raymond pala ng Pasig Anglers. Tapos yung kasama niya, di natin Makuha yung pangalan. Yun, muli, maraming salamat kay Ivan ng taga Rizal, Morong. Yan, grabe, ngit. Woo, thank you Lord. Bye bye mga tuloy. Salamat.